So itong journalist na ito ay may balak pumatay ng mga tao para lang may maisulat siyang balita tungkol sa mga pagpatay. Ang pangalan ng journalist na ito ay Vlado at nakatira siya sa isang maliit na bayan sa Macedonia. Pero parang may problema siya sa pag-iisip at mukhang matagal na siyang may hindi magandang relasyon sa namayapan niyang ina. And allegedly ay may mommy issues daw siya. Kaya isang araw ay naisip ni Vlado na ibuhos ang lahat ng kanyang sama ng loob sa ilang kababaihan at kalalakihan sa kanyang lugar. Kaya ang una niyang pinuntirya ay si Mitra. Si Mitra ay 64 years old at kilala niya ang ina ni Vlado. At si Mitra ay nagtatrabaho bilang tagalinis, katulad ng ina ni Vlado noon. Pero isang araw ay umalis si Mitra para mamili sa grocery. At doon lumitaw si Vlado. Hindi malinaw kung paano niya ginawa ito dahil walang nakasaksi. Kaya hindi sigurado kung inalok ba niya ito ng sakay o ano. Pero bigla na lang, boom! Kinidnap ni Vlado si Mitra. Dinala niya ito sa tagong lugar at sinimulang bugbugin. Pagkatapos ay ginahasa niya ito at nagtagal din at umabot ng mga ilang buwan ang ganitong senaryo. Hanggang sa naisipan niyang sakalin ito gamit ang cord ng telepono at mamatay. Pagkatapos ay inilagay niya ang bangkay nito sa isang nylon bag at itinali ito gamit ang cord ng telepono. Pagkatapos ay itinapon niya ito sa isang abandonadong construction site sa labas ng bayan. At makalipas ang 2 buwan mula nang mawala siya, ay natagpuan ng pulis ang bangkay ni Mitra sa construction site. Kaya nagsagawa sila ng investigasyon at sinisi ang dalawang lalaking walang kinalaman sa krimen. At kalaunan ay inaresto nila ang dalawang lalaking iyon. Samantala, hindi man lang napagdudahan si Vlado. Kaya tuluyan siyang nakalusot. Naalala mo nung sinabi kong journalist si Vlado? Aba, hindi nagtagal ay siya mismo ang nagulat tungkol sa kaso. At naglabas siya ng balita tungkol sa pagkawala ni Mitra. At hindi lang yan, dahil nagpunta siya at ininterview ang ilan sa mga kaibigan at pamilya ni Mitra tungkol sa krimen, maging ang paglilitis ng dalawang lalaking maling inakusahan sa pagpatay kay Mitra ay iniulat din niya. At sa huli ang dalawang lalaki na napagbintangan ay parehong nasentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong. Pero huwag kayong maawa sa kanila. Dahil isa sa mga dahilan kung bakit sila napagbintangan ay dahil pumatay talaga sila ng tao. Pero isang lalaking walang kinalaman sa kaso at inamin nila ito.
Kaya habang buhay pa rin silang makukulong. 3 taon na ang lumipas at hindi pa rin nahuhuli si Vlado. Kaya kampanteng-kampante siya. Handa na siyang umulit at gawin ito uli. At ito ang napili niyang susunod na biktima. Ang pangalan niya ay Ljubica at siya ay 56 years old. At katulad ni Mitra ay nagtatrabaho rin siya bilang tagalinis. At kilala rin niya ang ina ni Vlado. Kaya siya ang tipo ni Vlado. At lahat sila ay nakatira sa parehong maliit na lugar. Kaya si Vlado at lahat ng mga biktima niya ay magkakakilala. Isang araw, tulad ni Mitra ay lumabas si Ljubica para mamili sa grocery. At doon lumitaw si Vlado. At bigla na lang, boom! Kinidnap siya ni Vlado. Dinala niya ito sa isang lihim na lugar. Itinali niya ito, binugbog at ginahasa. At pinanatili niya itong buhay sa loob ng 3 buwan. Dahil sa huli ay sinakal niya ito gamit ang cord ng telepono hanggang sa mamatay. At 3 buwan matapos siyang mawala ay natagpuan ng pulis ang bangkay niya sa isang nylon bag. Itinapon siya sa isang bangin malapit sa gilid ng bayan. At dahil maliit lang ang bayang ito sa Macedonia ay naging malaking balita ang pagpatay na ito. And again, ang freelance journalist na nag-uulat tungkol dito ay walang iba kundi si Vlado. At gaya ng dati ay ini-interview niya ang mga kaibigan at pamilya ng biktima. At 3 araw matapos matagpuan ang bangkay ni Ljubica ay naglabas siya ng article tungkol dito. At sa balitang ito ay sinabi pa niya na maaaring magkaugnay ang pagpatay kay Mitra at Ljubica. Parang siya na mismo ang nagpapahamak sa sarili niya. Pero hindi pa tapos si Vlado. Dahil makalipas ang ilang buwan ay may napili na naman siyang bagong biktima. At ang babaeng ito ay si Zivana. Si Zivana ay 65 years old at tulad ng iba pang biktima ay nagtatrabaho din siya bilang tagalinis. At kilala rin niya ang ina ni Vlado dahil lahat sila ay nakatira sa iisang lugar. Isang araw ay nasa bahay lang siya nang biglang, "Ring!" May tumawag sa kanya. Kaibigan niya ang tumawag at sinabi, "Uy, narinig mo na ba ang balita? May isang matinding aksidente at sabi nila ay involved ang anak mo." Kaya dali-daling binuksan ni Zivana ang radyo para makinig ng balita. At totoo nga, may ulat tungkol sa isang matinding aksidente na may kinalaman daw sa anak niya.
Kaya agad niyang iniwan ang lahat at lumabas ng bahay. At habang papalabas siya ay nakita siya ng kapitbahay niya at tinanong, "Uy, anong nangyayari?" Sinabi niya, "Sa tingin ko, nadamay ang anak ko sa isang matinding aksidente. Kaya pupunta ako sa ospital para tingnan kung nandoon siya." Pagkatapos noon ay dumiretso siya sa ospital at iyon na ang huling beses na nakita siya ng kahit sino. And again, pinaniniwalaang habang papunta siya sa ospital ay nakasalubong niya si Vlado. Hindi ako sure, pero parang inalok siya nito ng sakay, tapos ay kinidnap ito. Tapos dinala ito sa di kilalang lokasyon at gaya ng mga naunang biktima ay binugbog niya ito at ginahasa. At nang magsawa na ay sinakal niya ito gamit ang cord ng telepono. Pagkatapos ay inilagay niya ang bangkay sa isang nylon bag. At tinalian ito gamit ang parehong cord na ginamit niya sa pagpatay. Nung araw ding iyon kinahapunan after umalis ni Zibana sa bahay, para puntahan ang anak ay may kumatok sa pinto ng kapitbahay niya. At ito ay ang anak ni Zibana. Tinanong ng anak, "Nakita mo ba ang nanay ko? Hindi ko siya mahanap kahit saan." Sinabi ng kapitbahay, "Pre, pumunta siya sa ospital kasi narinig niyang naaksidente ka." Pero ang totoo ay hindi naman pala talaga naaksidente ang anak niya. Kaya nagulat ito at sinabing, "Anong pinagsasabi mo? Wala naman pala talagang nangyaring aksidente. At isang panloloko lang pala iyon. Gawa-gawa lang pala iyon ni Vlado." Tumawag siya sa lokal na radio news station at nag-report na may nangyaring aksidente at sangkot ang anak ni Zibana. Lahat ng ito ay patibong lang pala ni Vlado para pag narinig ni Zibana ay lalabas siya ng bahay at mukhang naging epektibo talaga dahil lumabas nga siya. Pagkalipas ng 9 na araw ay may nakakita sa bangkay ni Zibana sa isang tambakan ng basura malapit sa lokal na soccer field. At makalipas ang 3 araw ay naglabas si Vlado ng artikulo tungkol sa pagpatay sa isa sa pinakamalalaking newspapers sa Macedonia. At sa artikulong ito ay iniuugnay niya ang pagpatay sa tatlong babae. Siya rin ang unang nagmungkahi na posibleng may serial killer na malaya pa ring pagala-gala. At tulad ng sinabi ko ay parang siya mismo ang nagbubunyag ng krimen niya. Pero malay mo baka teknik niya lang ito para hindi siya pagdudahan. At dahil sa teknik niyang ito ay nakakalusot siya sa mga krimen niya.
Pero hanggang sa... Ganito kasi yan nang isulat ni Vlado ang artikulo niya. Tungkol sa pagpatay kay Zibana ay may sinabi siyang masyadong detalyado. Halimbawa, sa artikulo niya ay ibinunyag niya kung anong uri ng cord ang ginamit ng pumatay, which is yung cord ng telepono. At kung paano ginamit ang parehong cord sa pagpatay at sa pagtatali sa mga biktima. At wala sa mga detalyeng ito ang naibunyag sa publiko noon. Sinulat pa niya na maaaring dinukot si Zibana ng dalawang lalaki sa isang kotse. At may nag-false report sa radio station tungkol sa aksidente ng anak niya para mapasakay siya sa kotse. Kaya napansin ng lokal na pulisya na parang ang dami niyang alam na mga information na hindi naman isinapubliko. Naisip nila, hindi pa natin kailanman binanggit na telephone cord ang ginamit ng killer. Kaya nagsimula silang magsuspetsa at sa wakas ay naging suspect na si Vlado. Kaya kinuha ng pulisya ang DNA niya ng palihim para suriin. At tumugma ito sa DNA na nakuha mula sa mga biktima. At walang duda nagmatch ito. Kaya boom! Inaresto nila si Vlado. Wala akong mahanap na mugshot niya. Pero ito ang totoong larawan niya habang nasa kustodiya ng pulis. Pero makalipas ang 3 araw mula nang maaresto siya, habang nasa loob ng kulungan, ay isinubsob niya ang ulo niya sa isang balde ng tubig. Nagpakamatay siya.